Ma'am, wait lang, ma'am. Babatiin ko po yung ano niyo.
Miss Herlene, sa success ng career mo right now, ano yung masasabi mo? And this is the, kumbaga, masasabi mo bang taon mo ang 2023?
Wala na akong ibang sinasabi kundi maraming salamat palagi at grabe yung suporta ng mga tao sa akin. Siyempre kay Lord na talagang buhos-buhos yung blessing at hindi hindi ko aabusuhin yun at hindi hindi ko sasayangin lahat ng mga bagay na binibigay niya sa akin.
Mabait ba sa'yo ang 2023?
Sobra po, sobrang bait sa akin. Sana hindi lang this year, sana every year para makashare din ako ng mga blessings sa pamilya at sa ibang tao.
In-expect mo yung Magandang Dilag, massive ang success?
Million views.
Thank you po. Pero may nagsabi lang po kasi sa akin before, si Sir Wilbert actually, ang nagsabi sa akin na make it or break it. Pinag-pray ko po talaga yon at sobrang happy ako dahil grabe yung mga comment ng mga tao na very support, yung supported nila sa Magandang Dilag. Ito po yung first lead role ko na grabe, hindi ko po akalain. Actually, wala pa po akong acting workshop na napasukan. Talagang as is pa lang po talaga ako kung ano po. May mga acting coach po na nagga-guide po sa akin, yung mga co-artist ko po, talagang ginaguide nila ako. Kaya maraming maraming salamat po talaga sa lahat ng mga sumusuporta po sa akin.
Ang galing ng team up niyo dito ni ano no, Maxine.
Opo, grabe.
<laughs>
Ayun pa, about doon naman po, grabe yung line-up po ng mga umaaway po sa akin doon, mga Miss Universe, Miss Maxine Medina, tsaka si Miss Bianca Manalo, di ba? Grabe yung opportunity na binigay ng GMA sa akin. Kaya maraming salamat din po syempre sa GMA.
Herlene, ano bang mga next project mo? Anong aside from
Ayun po yung malalaman natin. Sana may next show po and then also supportahan niyo pa rin po ako sa international ko which is by next year and then also may vlog at saka mga guesting ko po.
yung mga pageant-pageant?
Yes po, may international pa po ako by next year kasi nanalo po ako ng Miss Philippines Tourism 2023.
Ano to? So tuloy yung pag-compete mo dito.
Yes po. Yes po. Yung kumalat lang naman po na signing off, ibig sabihin lang po nun sa talaga is after po siguro ng international ko, tsaka lang po talaga ako hihinto. Pero tatapusin ko po yung obligasyon ko. Hindi po,
Kailan to, Herlene?
ay wala pa, not sure pa po eh. Meron, <clears throat> sorry. Meron na rin pong sasalihan pero hindi po ako yung karapat-dapat
Mm.
mag-announce kung ano pong pageant yun.
Okay.
Antayin ko na lang po yung ano yun.
Herlene, ano masasabi mo that Sir Wilbert Tolentino totally gave up being a manager? Hindi lang sa'yo, pati na rin kay Inutz.
Actually, before pa, si Madam Inutz is 1 year lang talaga sa kanya. And sa akin naman, wala naman kaming kahit anong problema. Everyday pa rin, siya pa rin yung mentor ko. Everyday nag-uusap kami, ginaguide niya pa rin ako sa lahat ng mga desisyon ko sa buhay. Siguro mas maganda na lang din yung mag-friendship kami kasi mas love namin yung each other kapag ano eh, kapag friend-friendship. Kasi kapag yung may manage-manage kasi, marami na pong may kapit sa akin.
Okay. And,
Under, marami pang may under sa akin.
okay. May nagtulong ba sa'yo? Di ba, are you also into business na right now?
Ay, yes po.
Malaki bang naging impluwensya sa'yo ni Sir Wilbert?
Oh, sobra po. Dahil businessman si Sir Wilbert, ginaguide niya po ako kung saan po dapat ilabas ng tama yung pera. At saka, about sa pera po talaga, hindi niya po ako pinapabayaan na ipagbasta-basta yung desisyon ko. Kasi syempre, hindi po madaling kitain at madali lang lustayin ng pera.
Ano ba yung business mo right now?
May apartment po ako, may mga online, ano lang po, dalawang up and down lang po.
Wow, ilang door to?
Mm. Just aside from that,
Meron din po akong online business and also yung mga pre-love ko po is binibenta ko din.
ang galing.
At magkakaroon po ako ng sarili kong brand ng slimming,
Pills?
hindi po, ano ba yung tawag doon ni Ate Mary? May kasosyo naman po ako.
Slimming tea.
Oo, parang,
Pero hindi siya under ng Ka-Freshness. Iba siya.
ay, hindi po, yes po.
Oo.
Pero support pa rin po ako sa Ka-Freshness kasi iba naman po yung product namin na ilo-launch compare kay Sir Wilbert. Kasi under ano, actually si Sir Wilbert din po yung nag-guide sa akin dito sa business na.
Wow, galing.
Pero Herlene, kung may ipapa-thank you kay Doc kanina, ano yun?
Yung pag-aalaga niya po sa health ko, sa beauty ko, at saka syempre, yung pagiging ma-maintain yung kinis ng balat. Kasi syempre before wala naman akong ganyan-ganyan. Ako, kung saan-saan lang ako nakikita ng mga tao. Pero ngayon, pwede palang alagaan yung sarili.
Gaano ka, ilang percent yung nadagdag sa yung
Physically.
Ay, yung confidence na binigay sa akin ni Doc, sobra pa siguro parang yung 50-50 lang kasi ako before eh.
confidence and your physical?
Kumbaga, hindi ako ganun ka-confidence kasi actually, nanggagaling sa akin minsan yung mga pambubuli sa akin ng mga tao kasi ayokong purihin yung sarili ko, ayokong iangat yung sarili kong bangko. Pero nung nakilala ko si Doc Pareja and then also nung sumali ako ng Binibining Pilipinas until now, eh, grabe yung confidence na binigay niya sa akin. Siguro nag 99% po. Pero hindi naman po yung 99% na parang inaangat ko yung sarili ko. Kumbaga, ito po yung confidence na talagang basta yun. <laughs> Basta po, meron pong malalim na term na Tagalog eh, pero hindi ko
Marami.
Herlene, ano yung, nung before kay Doc, ano yung usually pinipintasan sa'yo?
alam sa English. Tagalog. Kaya po ako tinawag na hipon, not so very pretty face, but not so very pretty body din. Pero mas maganda daw po yung katawan kaysa sa mukha.
Kesa sa
Yes po.
Oo. Herlene, at this point of time, masasabi mo talaga na you are a magandang dilag.
certified magandang dilag.
Certified
Siguro po inside and out. Mas maganda po yung inside compare sa outside. Bonus na lang po siguro yung outside natin na physical. Pero mas kaya ko pong tumuring ng kapwa sa kapwa.
Pero Herlene, yung bang hipon, yun yung nag-challenge sa'yo para mag-improve yung personality mo, physically, mentally.
Siguro ginamit lang po ni Lord yun na word para po si Hipon ay makaipon at saka ma-deadma lang po sa mga taong
Mga negativity.
namamaliit ng kapwa-tao. Kasi the more na hindi na ho eh, parang natutuwa pa nga po ako pag nare-remember nila na, oh, si Hipon Girl.
Ngayon, hindi ka na naapektuhan?
Ibig sabihin, from beginning po talaga nandyan sila.
Masasabi mo talaga na yung pagiging successful mo, ikaw talaga to. Ikaw yung gumawa nito sa sarili mo.
Sobra, hindi naman po siguro ako. Siguro, the more na hinihila ko po ng ibang tao, tinataas ka ni Lord. So, siguro, nagkataon din po na ginamit niya po yung mga panlalait sa akin ng ibang tao para po iangat niya.
At this,
Herlene, pag may next project ka, sinong gusto mong kasama?
Siguro wala po akong karapatan mamili. Siguro po kung given a chance,
Pero given a chance,
At
siguro po syempre mangarap na po tayo ng mataas. Syempre, Alden Richards sa GMA, Coco Martin sa Channel 2, Daniel Padilla, yung pinaka-ultimate crush ko talaga.
<laughs>
And then, actually lahat naman ng artista talaga ho nakaka-starstruck sa personal eh. Kaya hopefully lahat po sila makatrabaho.
Veterans. Sa mga veterans.
Opo, yung mga veterano po talaga. Saludo po ako sa kanila lahat talaga. Lalo sila Miss Sandy Andolong, Miss Chanda Romero, na nakasama ko po sa Magandang Dilag.
Okay. Kung may isi-share ka na lessons and advice sa mga baguhan, lalo na sa mga nais pumasok, sa mga baguhan pa, lalo na yung sa mga nais pang pumasok sa tinatahak mo na karera ngayon, ano yung masasabi mo sa kanila?
Maraming salamat po. Baguhan pa lang po ako, baka sabihin nila nagmamarunong na ako. Ah, yes. Ano lang, sana pagpulutan nila ng aral yung napagdaanan ko sa buhay, na okay lang, na kahit hindi ka perfect, basta may, una, hanggat may nagtitiwala sa'yo, ipagpatuloy mo, huwag kang susuko sa lahat, kahit anong laban mo. Push lang, huwag kang susuko. Deadmine mo lang lahat ng mga taong nanlalait sa'yo.
eh yung message mo dun sa walang confidence sa sarili, anong ano?
Ano, harapin mo kung anong kinakatakutan mo. Kasi actually talaga dati, mahiyain po talaga ako. At hindi ko po nakita yung sarili ko na makikita ko yung sarili ko sa TV.
Wow!
Opo, pero nag-acting-acting po ako sa salamin-salamin lang, ganyan, kakausapin ko yung sarili ko. Pero hindi ko po talaga na-imagine na Makikita ko yung sarili ko. Dati po, nag-extra-extra ako. Siyempre, lahat po ng trabaho ko pinasok. Ay, lahat ng trabaho pinasok ko na po. Pati extra, kahit blurred lang po ako doon.
<laughs>
May bayad na kagad, 2.5 yun. Kahit napakalayo mo, 1.5 yun. Mga ganon.
So, hindi mo na-imagine na kakabugin mo sa rating yung mga sikat?
Ay, hindi naman po para siguro makipagtaasan pa kasi isang network lang din naman po kami and also sa kabilang network po ay nagko-collab na rin ho.
Hmm. Hmm.
Siguro tulungan para mas lahat umangat.
Okey.
Kasi kami naman po mga artista, nandito naman po kami para makapagpasaya din ng ibang tao.
Paano yung love life mo?
Love life po, wala po akong boyfriend ngayon. Naghiwalay na po kami ng first boyfriend ko and also hindi pa rin po ako siguro ready magmahal ulit kasi parang gusto ko po mag-focus muna rin ako sa trabaho ko kasi pinagbigyan na ako ng pagkakataon na ibuhos ko lahat dito sa career ko, eh, gagawin ko ho.
Tsaka sa family mo na rin.
Opo, sa pamilya, lahat ng ginagawa ko po para po sa pamilya ko.
Thank you, Herlene.
Thank you, Herlene.
Maraming salamat po.
Message na lang sa mga followers mo, sa mga supporters.
Ayan, shoutout nga pala sa mga kaskwami, mga Kiponatics, mga kabudol ko dyan. Ako nga po pala si Herlene Nicole Budol, Gigi Robles ng Magandang Dilag, pero pwede mo akong tawagin Greta V. Maraming maraming salamat po sa lahat ng suporta nyo. Sana subaybayan nyo po ako sa TV man or sa social media ko. Please follow my YouTube channel, Herlene Hipon, at syempre sa lahat ng plataforma.
Thank you po.
Yun lang, maraming salamat. I love you all. God bless.
Okey po. Thank you.
Picturean ka namin.